Good morning mga Ka Citi, Sunday po, mag-a-update po tayo sa Burautan. Mga Ka Citi, baka gawin nating part two ang ating Sunday edition ha, kasi medyo mahaba-haba ho ito. At yun na nga mga Ka Citi, sana bisitahin nyo rin yung aking Facebook page, Citibike T V din po mga City. At sa aking Y T channel po, uh, Citibike T V din po. At yun na nga, kung ikaw ay ngayon lang nakabisita or nag-click sa aking channel, maraming maraming salamat po. At sana po, huwag kakalimutan mag-like, comment at higit po sa lahat mga Ka Citi, please subscribe and i-click mo na rin ang notification bell para updated tayo sa mga bagong upload Ka Citi.
Mga Ka Citi, good morning. Yun na nga, mga update tayo. Uh, for today's vlog po, Burautan tayo. Uh, Carmen Planas Street or mas kilala siya bilang Burautan. Para sa mga ngayon lang ho nag-click or nakabisita, ito po yung kahabaan ng Recto. Ito pong side na to is galing ng Santa Cruz, Quiapo or Mendiola. Yan, mahaba ho yan, Recto hanggang dun. Bandang Jollibee, yan na po yung dulo ng Recto. Yung pong tinatanong nyo na Burautan, uh, mas ano siya sa Carmen Planas, ito ho yun, yan, oh, yung pagpasok nyo sa loob, yung kalyeng yan, yan po yung Burautan or Carmen Planas. Uh, pansin nyo naman, uh, Philtrust Bank, B D O, papasok ko yan sa loob. Yan, yan po yung Burautan or Carmen Planas mga boss. Yan na nga mga idol. Kung ikaw ay ngayon lang nakabisita or nag-click sa aking channel, uh, maraming maraming salamat po. At sana po, huwag kakalimutang mag-like, comment at higit po sa lahat. Mga Ka Citi, please subscribe and i-click na rin po natin ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong upload. Mga Ka Citi, nga pala, uh, pakibisita na rin ang aking Facebook page, Citibike T V din po sa Facebook. Uh, ulitin ko lang, ho, Citibike T V Facebook, YouTube, uh, subscribe, uh, follow naman po sa ating Facebook page sa uh, Facebook. Yun nga, maraming maraming salamat mga Ka Citi sa, mga, sa mga patuloy na sumusuporta at uh, mga nagpa-follow sa Facebook ko. Maraming maraming salamat, lalong-lalo na po doon sa mga top fans. Thank you po. Maraming maraming thank you po. Uh, yun na nga. Tara Ka Citi, samahan nyo ako today. Today, uh, update tayo Carmen Planas o Burautan. Uh, dumating tayo dito seven. Tara, samahan nyo. Idol. Lamplight oh. Smartwatch mga boss. two hundred. Mini. Mini blender mga boss oh. Ang init ah. Ang ganda nito oh. Remote.
<laughs> Remote. Tsaka yung tools, ayan. Tutumba. Lock. May mga lock, oh. Trigger. Ito, remote. one hundred. Yun yun eh. Yun yun eh, oh. Magkano? Magkano?
Wala yung ano eh, wala yung sa earbuds.
Ah, okay. Oh. May problema. Diamond selector, oh.
Isa lang nagana boss, papagawa mo yun.
Ganda nito, oh.
Original Sony yan. Shopee, Lazada.
two hundred. Sayang, oh. Ganda.
Meron naman sa mga bilihan ng charger. two hundred lang yan.
two hundred. Uy, Sony, oh. Sony, mga idol. two hundred.
Dito magkano?
two hundred. Tapos yung mga ganito nyo, two hundred.
four hundred benta ko niya Fitbit. Mahal yan, boss.
two hundred din.
Tatlo yan.
Ito, two hundred.
Flat din.
Ito, Fitbit din to?
Yeah.
Wireless na. two hundred. two hundred yata eh. Ah, ito. Mga boss, oh.
Ano kaya?
Charger, oh. two hundred. Plus ito, oh.
Ngayon na napagtinda ulit.
Ayan, oh.
Ngayon na napagtinda.
Ay, sige po.
Hindi, hindi na ako. Tinda ako kahapon.
Ah, bike parts. Da, oy, alloy na mga idol, oh. Dalawa. Sapatos. Ito, <laughs> napansin ko kaagad mga idol. Original Nike. Oh. nine hundred. Ay, eight hundred. Ganda.
Mura na yan. siyete na lang ako dyan.
Oh, legit mga boss. Nike. Ito, dalawa pa, oh. Ah, maliit nga lang. eight fifty. Eh, ay, eight fifty mga idol. Sombrero mga boss.
Oh, marami pa. Ayan, mga ano, sapatos, uh, slippers. Dito may mga sombrero. Sa mga mahihilig sa sombrero, mga boss. Oh. Ayan. Iba-iba. Mm, ayan, oh. Sa mga mahihilig sa sombrero. Mga legit, oh. Ayan, mga boss. Ang ganda nito. Pula. Ayan, pula mga boss. Iba-iba, oh. Ito, Ricardo. Ayan. Alaska. Dami. Ito, L V, oh. L V, mga idol. one hundred ba? Magkano? Ayun na nga, one hundred. Mga original na sombrero, mga idol. one hundred. Siyempre, dito to kaya ate. Tapos yun na nga, yung tinatanong nyo lagi. Pantalon at saka shorts. Ayan, sa mga subscriber ko na babae, ayan, meron dito. Ganda. Kapatid nyo yun. Balik tayo ng ano. Mga boss idol, nandito tayo kay Aldrin or Boy Urig. Pangalan lang yun ha, hindi yun ano, hindi ibig sabihin eh literal na lahat ng paninda niya urig, hindi.
Ah, ibig sabihin na ito lang na. Ah, yeah.
Yun po eh, katawagan lang sa kanya.
Ah, yun ang maganda dyan.
Although may mga urig naman talaga sa kanya.
Meron tayong mga urig tayo. Meron tayong class A.
Uh, may mga urig, may class A or O A M. Uh, mga, ito mga boss, ito bago sa kanya.
Ayan, boss, ha. Ayan, ha. Seven Friday, ito yung box, boss, ha.
Ayan ang box niya.
Oh. At dadala pa lang ng Tagalog, ibang planeta niya.
Magkano yung presyohan mo dito?
three five, may bawas pa yan.
three five, may bawas pa mga boss. seven Friday yan. Tapos,
Tayong ano, ha. Salamin na, salamin, ha.
oh,
Richard Mille, salamin na yan, hindi plastic.
Richard Mille. Mga boss. Magkano yung presyohan natin dyan?
Ito, bigay ko, one eight to, bibili raw, binibigay ko, one five na lang.
one five lang mga boss. Oh, Richard Mille na yan.
Ah, ayan, Seven Friday.
Ayan, seven Friday. Marami yan. Tapos may napansin tayo.
Ayan, may diesel tayo, diesel, ha. Meron tayong diesel, ha.
Diesel. Ito original to. Pag diesel mga idol, original yan.
Ah, ah, diesel, ha.
Ito, diesel din.
Ayan, Japan na yan, Japan.
Japan. Ayan, ayan sinasabi kong mayroong class A, may original.
one eight na lang, boss. Sige, bigay ko sa iyo. Ito po yung three five, ha.
one eight.
Ayan yung seven Friday, ito yung box.
Uh, yan ang box niya.
Apo.
Ayan mga boss. Dito tayo para hindi tayo makaabala mga idol. Ayan.
Ayan, maganda yan, boss. Conforma. Ayan, may box yan, boss, oh.
Marami yata mga boss.
Box pa lang, boss. one five na. three five, boss. May box pa yung tawad lang.
Marvel mga idol.
Tawad lang, boss.
one eight. Uh, Invicta. Invicta mga boss. Marvel. Tapos mayroon tayong Seiko mga idol. Oh. Seiko.
Dapat tignan yung oras dyan.
Ha?
Seiko.
Ay, ito oras niyan, bro. eight thirty na yan.
Ha?
Magna na yan, ano, eight thirty.
Seiko Pagong.
eight thirty po.
Ako tingnan.
Ito, titignan mo dito sa araw.
Ah.
Yan. Ayan, oh. Quarter ano na yan, mga nine thirty, ano, eight thirty.
Cherry. Cherry mga boss. Tapos, ah, nakita na natin.
Ano yan, na, ano to, boss? Nasa ano na siya, eight twenty-four. Ah, eight twenty-four. Ito po yung ano, yung ano niya, seconds niya.
Ladies, mga boss. Omega mga boss, one K. Ayan. Ang ating Invicta, magkano na nga yung latest na price?
Yun, yan. two five yan, ganda ng dito. Ay, maganda na yan, ha.
Hanggang, hanggang two K.
Marvel.
Ay, Marvel na yan.
Mabigat yan, boss.
Lagyan mo na lang.
Mga magagandang klase na yan, marble yan.
Gandang klase na yan. Bagong labas ng Invicta.
Invicta.
Hindi yung puro gold.
Marble, boss, ha. Mga marble na Invicta, ha.
Hindi yung puro gold. Ayan mga idol. Yung ating Seiko magkano na nga?
Seiko yan, mga seven hundred, eight hundred, pwede mga klase.
Hanggang eight hundred may bigay.
Ito, klase yan, ha. Ah, meron tayong ano,
Hanggang eight hundred kaya niyang ibigay. Ayan, one K na lang yan.
one K na lang to, ha.
one K na lang. Ito panalo mga idol.
Ayan, magaganda yan. Ganda.
At yun na nga, dito yan kay ano, Boy Orig.
Pili lang, boss, pili lang, boss.
Ayan, pipili lang kayo mga idol. Ah.
Gagamitin ko na lang.
L E D mga idol, ang laki.
three hundred pa na ako lang binibenta yun.
three hundred lang daw mga boss.
one hundred. Ito, bago pa. Vape. Ito, maraming nagtatanong sa akin. Mga idol, may second hand vape dito. Ayan. Tapos mga safety shoes mga boss. Ah, ito, mga idol, oh. Sikreto yata ito. Oh. Ah, Michael Kors. Michael Kors mga boss. Pang P P mga boss. one hundred. Nakikita tayong T V ron. Uy, may idol. Sikorsky mga idol, oh. Sikorsky. Dito, sikreto lang. Magaganda yung ano rito. Ah, ito yon. Speaker. Hanap tayo ng yung relo mo. Pakita natin yung relo mo. Maraming nagtanong sa akin ng relo mo. Ayan mga boss. Oh. Magkano presyohan mo dyan?
Isang libo, isang libo. Casio.
Casio?
Saka, ano yung chrono?
Ito mga boss, Casio. Chrono. Pakita natin mga idol. Ito, puntahan nyo mga boss. Oh. Makikita nyo naman, oh. Legit. Pati yung bracelet niya, tunay na balat mga boss. Oh. one K. Pero ano pa to, puntahan nyo. Kausapin nyo lang, baka bawasan pa niya. Ito, maganda rin ito. one K. Ito. Parang power tools. Marami rito maganda. Pang-ahit, radyo, headphones. Ayun, no? Uy, may holster mga boss, oh. one hundred. Power. Ito pang aquarium mga idol. Oh. Pump sa aquarium to, one hundred. Tapos yung mga speaker, may mga speaker dito. Yun! Jigsaw. Mga boss, oh. Jigsaw yan. Tapos yung mga charger dito. Charger na mamimili ka dito, kumpleto, ang daming charger.
Ayan mga boss ang meron dito. Puntahan nyo ngayon or bukas. Sa kabila may ano pa tayo, may makikita pa rin tayo. Ayan. Oh, meron. Kaya baka gamit lang naman.
Ay, singkwenta galunggong.
Dito mga boss. Oh.
Kwenta lang tumpok.
Ayan mga boss. T V na radyo. Ayan. T V tapos radyo. Speaker. Lacoste to. Mga idol, Lacoste to. Balat. Ayan, no. Lacoste. May high cut dito, Nike, no? Ayan. Ayan, kay Nike.
Oo.
Medyo konti at nagkahulihan daw. Ah. Si Madam Bente. Wala yata eh. Ayun. Ah, marami. Marami si Madam Bente.
Araw-araw, araw-araw naman, nandito pa eh.
Oo, araw-araw. Okay yan, magaling mainit yung
Toys, oh. May stethoscope pa, oh. Ayan mga boss, oh. Ganda nito, bago-bago pa. Oh. Ay, sapatos. May busina ng motor mga boss. Nabili na yung ano, water heater.
Ang laki naman ng plastic mo. Patay tayo dyan. Wala, wala akong pa rin.
Ito lang.
Toys.
Jumbo eh.
Oo.
Galing talaga.
Ayan mga boss, yan ang mayroon kay ano, kay Madam Bente.
Sayang yung pinag-aralan natin.
Diskarte lang eh, ano.
Dadako tayo sa bandang likod niya. Uy, may ano pala siya, meron yun. Ito, malapit dyan. Tingnan nga natin. Ah, ilaw. Ah, ano, pang ano, pang money verifier. Blue to eh, blue. Makikita kung tunay yung pera o hindi. Ito yun. May speaker din siya.
Ayan mga boss. Yan ang meron. Kay Madam twenty.
Ano sir?
Citibike T V!
Good there mga idol.
Swap.
Si Bornox at saka nakalimutan ko eh.
Ito, swap na doon.
Magkano tayo dito?
Dagdag ka na lang maski limandaan.
La!
Walang wala talaga. three hundred na lang. Ganyan kung kano mga bayad mo.
Nine lang ba? Alin, ito man boy?
Hindi ba two hundred na lang?
O yan, eto, Rolex ha. O sige, sige, walang problema.
Mga idol, alam nyo na. Pag ganito yung tao, kaya ano to, kay Boy Kaskas.
Kung di pa binanggit ko ito yung breathing, hindi ko maalala.
Kasi yung ano mo, yung automatic nakita yung likod, yung minagano.
Oo.
Bago na yan, boss ha.
Nak ah, ba't mo alam? Nakita ko nakita mo.
You know?
Ano man boy?
Mga idol, gold na. Ayan, oh, tingnan nyo naman.
Quality.
Asan yung ano?
Hawakan nyo man naman. Buksan nyo na lang.
Rolex mga boss.
Patry nga to.
Bulgari.
Tatlo piso. Hindi, joke lang. <laughs>
Oh, three five po yan ah. three five po.
Tatlo piso.
Mega po yung ma- machine niya sir. Dilaw.
Ang boy, magkano to? Magkano ito?
one eight po.
Wala lang ano tayo.
May bawas pa naman po. Tawad lang po kayo.
<laughs> Wag, wag maglalagay po ng wallet sa ano. Dapat po sa harap. Ayan mga boss ha, may Casio. Ladies, Rolex.
Ma'am, thank you po.
Magkano yung ganito mo?
Ito.
one eight po. Ito magkano to? Magkano to?
Bigyan mo ng one two.
Kuya, thank you po.
Tatlong libo po. Ay, sige, two eight na lang po.
Mahaba na to mga Kaburok T V. So maraming maraming salamat sa pag uh, sama nyo sa aking uh, vlog ngayon dito sa Burautan kay mga Boy Kaskas ng uh, Divisoria.
one five. Mga boss, mag-update tayo dito.
Ano ito, collection pang babae.
Anong meron?
Sa lahat ng mga nag-subscribe, sa mga sa mga bagong subscriber,
Babae po yan, hindi po panlalaki. Ayan ang collection ha.
Eh, ito yun eh. Ito talaga yun mga idol eh.
mga kaibigan, mga katropa, uh, God bless and bye-bye.
Lahat to. Auto reverse po yan. Pag ano. Ang babae po yan, katulad ng
Rolex na gold plated mga idol. Magkano na nga yung plated na Rolex? one five. one five na lang mga boss.
two five two five, mahaba na ba yung video ko?
Ah, two five. Cut, cut natin two five.
Ito, pag napuno na siya,
Basta Rolex two five.
Hindi lang po muna.
Ayan mga boss.
Imperial Armani, po yung
Submariner.
two five mga boss. Ayan mga idol, at yun na nga, kung ikaw ngayon lang nakabisita or nag-click sa aking channel, yun na nga. Uh, subscribe, like, and click na rin yung ating notification bell para update tayo sa ating mga bagong upload. Update tayo kay ano, Mang Boy.
Magkano?
Hindi kaya. Hindi kaya. Malupit yan.
two seven daw po.
Hoy, tabi na, tabi. Tabi muna, tabi.
Nandiyan dyan, nandiyan meron.
Oh, malasakit daw. Mga idol, yun na nga, malasakit. Malasakit, <laughs> mga idol.
Pito, pito, pito yung utak.